Tingnan niyo yung butas ha. Yung chicken karage sa Pares. <laughs> Fusion men, Pinoy tsaka Japanese. Oh, buti nga hindi blurred. Sarap na ito.
Hindi ko kilala eh.
Tinitigan ko.
Barbecue, pre.
Si parang si Bebo nga eh.
Oh, barbecue. Sarap.
Diyan ako mamaya.
Sarap pares dyan, pre.
No?
Susarap pares dyan.
Ay, okay.
Andiyan rin ba si Jai sa kabila?
Pares?
Oh, nandiyan sa kabila.
Ayoko.
Ay, may Yumis.
Pares.
Subukan mo lang, pre. Yung ano, Team Paresan.
Kanino?
Ayoko.
Grabe ka naman, pre. Subok lang.
Sarap ba yun?
Barbecue ang sinusubok. Oh, masarap.
Sarap?
Ang daming tao doon pumupunta.
Kailan?
Tuwing araw-araw, madami.
Sige.
Subukan mo, pre, ha.
Pag hindi masarap.
Pag di masarap, pre, babalik ko yung bayad sa'yo.
Okay guys, today, nandito tayo ngayon sa Team Paresan at titikman natin yung sinasabi ni Dudut na masarap daw dito, yung overload pares. Eto guys, yung kanilang mga overload. Ate, anong bestseller dyan?
Overload.
Yung letter F.
Apo, may
Beef bagnet, chichabu, only rice?
Apo, sir. Only Wala.
May soft drinks? Ah, wala. <laughs> Oh, eto guys yung kanilang pares na ano, mga sabaw. Ay, ayun po yung bone marrow.
Yes po, boss.
Ah, ayun yung bone marrow, oh.
Sige, add nga ako ng bone marrow. Isa over.
Napa-add tuloy ito ng bone marrow. <laughs> Parang lumunok ka dun, ah. <laughs> Ayan, siksik. Ay, malapot, no? Ayan. Okay, okay. Sarap. Tingnan natin kung gaano kalaki yung bone marrow nila.
Sige.
Ayan, ayun. Ay, ang daming laman. Puno, ah. Siksik, ah. Ayun, oh.
Namin yan, madam.
Ang ano, nangongontrata ng bone marrow, eh, oh.
Yung malaki, marami laman.
<laughs> Ah, yun.
Marami laman.
<laughs>
Ito sa akin kaya.
Oh, namimili agad. <laughs> Parang may sikretong sangkap dun, ah.
Beef po.
Oy. Pag vlogger, te, marami?
Opo.
Yun. Pag pumunta kayo dito, guys, maglabas kayo ng camera, tapos ilaw. Oh, matik. Ah, nakahiwalay.
Hiwalay.
Akala ko ito lang eh. Yung pa pala, meron pa palang ganon.
Ito yung chicharong bulaklak lang.
Opo.
Chicharong bulaklak. Tapos, ayun yung, ano po yun?
Letter F po.
Letter F. Ah, ha, ano to?
Ito yung F.
Yung F, bagnet, beef, tsaka chichabu.
Ito yung A.
Ah, okay. So, may beef na, tapos, nandito yung ano, bagnet, tsaka chichabu.
Bagnet tsaka.
O, tara. Lantakan na natin to. Ano, Dut? Andito na si Awi.
Oh, ikaw chef dito, di ba?
Oh, chef.
Chef.
<laughs>
Sabi ni Dudut, masarap daw eh.
Try mo na lang. Ayoko na rin mag-ano eh.
Oh, sige. <laughs>
Ayoko na rin magyabang eh. <laughs> Hindi, ayoko na rin mag try nyo na lang.
Okay.
Konti.
Pero may ano ba dito? Napanood ko yung challenge eh. May challenge pa ba dito?
Meron kaming challenge pero ano lang siya, hindi siya daily eh. Para siyang may event lang kami once in a while na ginagawa.
Ah, oo. Oo. Ito sana yung panglabang ko eh.
Pwede naman.
<laughs>
600 grams of meat yon.
600 grams of meat.
Of meat.
Sabog ka dun. Isang kilo kinakain niya eh.
1 kilo.
<laughs> So, subukan na namin.
Sige, subukan nyo na. Hindi ko na kayo istorbohin.
Okay, okay.
Salamat sa pagdayo.
Thank you, thank you. Okay guys, so ito na yon, 160 pesos yung kanilang overload, letter F. Okay, so ito yung pinaka-ultra overload. Ayan yung, ito yung beef, no? Comparison sa mukha ko, ayan. Ito yung nakahiwalay, no? Yung chicharong bulaklak tsaka yung ano, bagnet. Para hindi siya, para ma-preserve yung crunchiness niya. Tapos, <laughs> medyo sumakit yung bato ko guys, pero alright, subukan na natin to. Ito na muna unahin natin, okay. Ayaw makuha. Ayan, ayan na, ito na. Tingnan niyo yung butas, ha. <coughs> Ulala. Okay, bone marrow done. Subukan na natin to. Walang timpla, okay? Walang timpla. Okay siya, okay siya. Lasa mo yung beef, tapos malapot. Lalagyan na natin ito, boy. Mas gusto ko yung nakahalo eh. Dito dadagdag yung flavor, guys. Kapag ka nakahalo na to. Dati na nga yan. Tingnan natin kung lumasa, lumasa. Parang kailangan natin ng ano. Isang linggo na kasi ako kumakain ng pares, guys. So, <laughs> sumasakit na yung batok ko. Re-real talking ko si Dudut. <laughs> Hindi. Okay siya, guys. Okay siya. Kumbaga, siguro, yung price range lang. Yung medyo, alam mo yon, yung price range lang ang kalaban. Kasi sa iba, yung overload, di ba? May mga nakainan na tayong 100 pesos lang, ganun. Tapos, halos ganito rin karami, di ba? Sa serving, check. Sa quality, check. Sa quantity, check. So, yun yung mga advantage nyo dito. Tapos yung rice nila, Hindi siya Java rice. Ano kaya to?
Bobo, Java rice yan.
Hindi Java rice to.
Java rice yan.
Ba't kulay dilaw?
Java rice yan.
Di ba orange yun? Pagka Java rice?
Tarantado.
Hindi ba?
Shawarma rice yun, be.
Ah. <laughs> Hindi kasi kala ko kasi ano eh, yung egg rice. Alam mo yun? Ganon. Kasi egg rice, no, ganyan yun eh. Pagka egg rice, yung sa mga Chinese, ano. Hindi mo alam, no? Oo. Ayun.
Chicken.
Ito yung chicken karage.
Chicken karage siya.
Chicken karage. Ayan. Okay. Tikman natin to. So, binigyan tayo ni Boss Awi nung ano, bago nila sa menu, yung chicken karage sa Pares. <laughs> Fusion men, Pinoy tsaka Japanese. Oh, buti nga hindi blurred.
Ayan, blurred ka.
<laughs> Okay. 1, 2, 3. Grabe. Ito ang sarap, boy. Ang sarap nito. Walang timpla, ah. Walang timpla. Sarap. Masarap yung karage. O siguro. Kasi di ba isang linggo na ako nagpapares. Parang naghanap na ng iba yung ano, yung bunganga ko.
Patikim nga.
Ano, ang sarap niya, promise. Sige, papatikim ko sa'yo. O, subukan kita. O, ano?
Mm.
O, di ba? Sarap, di ba?
Ah.
<laughs>
Mas masarap to.
Umisa pa, umisa pa. Uy, akin yan, di ba? <laughs>
Uy, mas masarap yung chicken. Binida. Uy, mas masarap.
Bini.
Kasi lahat in-order namin, ano eh, bagnet, beef, pork. Ito chicken eh. Mas masarap to, te. <laughs>
Pero dito guys, nasa regular order siya. Wala siyang only rice. May only rice to?
Meron.
Overload na ganyan.
May overload na ganito?
May kasamang
Ah, pero ito yung regular lang nila. O, yun. So, yung pagka nakaganito, regular, hindi only rice. Pero merong overload na merong chicken karage. Pwede pala yung ganito sa pares? Ano naman kaya minsang iba? No, pwede isda naman, no? Tilapia pares, bangus pares, mga gano'n. <laughs> Pwede ba yun?